Mm.
Kainin mo yung spaghetti. <laughs> Nelson.
Maasim, maalat, matamis.
Mm, kitam. Bagam nga wala sa natatay. Hmm. Nya. Sarap na sarap kang kumain ng spaghetti. Buso mo na.
Hmm?
Be!
<laughs> Papagalitan mo na lang.
Mm.
Pinapagalitan niya ako para lang kumain ng spaghetti.
Basta ko na mo nga nagimas. Ha?
<laughs>
Hindi na, nakar-arte ka. No, ano kung i-video ko ng lawat, no. <laughs> Agin, agin. Busit. Hoy! Madamdama tayo takit. Ito, spaghetti una um tatay nga kanin tapos tatanga da video.
Hmm.
<clears throat>
Hmm.
Bi pampabayag ka ti <laughs> tamangan na kon.
<laughs> Kumain ka lang kasi. Ah.
Habang mainit pa yan. <laughs> Sarap na sarap.
Ayoko ng spaghetti.
Ano, ibilang mo nga rodan?
Hindi. Diyan lang. Nagluluto ka ng spaghetti, hindi mo naman kakainin.
Nilutok garot ako ng paborito.
Hmm. Carbonara ang paborito. Carbonara. Ganun.
Tati, problema mo yung baga.
Hmm.
Kainim kit din, naimimasang katatay, tapos tatangay video ka. Oh.
Kaya nga spaghetti sa'yo, salad sa akin.
Napuno tatay, kislan, awanan na eh.
Hmm.
Nalagip ko nga madin spaghetti kami.
Ito sa akin. Mm.
Kapit mo mga kagarod gayam ko na.
Salad. Mm.
Sige na!
Salad.
Apay, apay garda mo. <laughs> Be, agin-agin ka talaga. <laughs> Kitam ni. Sige na. Ayun na.